Hello mga Kalodi Vibes ko! For today's video is magpupunta tayo ngayon sa New Fabella sa Tayuman dahil first vaccine ni baby.
Gusto mo ng karga ng daddy? Ang galing kumarga ng daddy. Adjust, adjust, adjust.
At eto na nga, nandito na tayo sa New Fabella. Pasok tayo! Pina-check na nga rin pala ang kanyang diaper kung papalitan ba or hindi. Ayan, ititimbang na muna si baby at eto ang kanyang timbang. Nadagdagan lang naman siya ng dalawang guhit, mga kamamis.
Mm-hmm. thirty-five. Hmm? Okay na. thirty-five na ti bebe. Opo, thirty-five. Mm. Good. Eh. <laughs> Ah, bait ah, pogi. thirty-five.
Andiyan na si Doc, no?
Opo, hindi lang, dali lang. thirty-five. thirty-six. thirty-five, thirty-six. thirty-five, thirty-six, thirty-five. Tumatawa ba?
Tumatawa-tawa ka pa.
Tumatawa? Hmm? Mukhang mayroon kang kadalugay ah.
Uy, iyak-iyak ka.
Hindi, hindi. Hindi mo mata, ma'am.
Ano ba?
<laughs> Kunti na lang eh.
Hawakan ko. <laughs> Hawakan natin.
Kunti na lang, oh. Nahulog pa.
<laughs>
Hindi ah. fifty-one.
Ilan tinangkad niya?
fifty-one, nung nakaraan, forty-nine, dalawa.
Ay, ang galing! Kalbo ka nga lang. <laughs>
Eh, iba ma'am pag ano, kinaano siya, kinakalbo.
Oo, para pantay.
Para kumapal. Kasi anak ko dati ganyan din eh.
Pantay. Pantay din. Tapos magkabuhok. Ilang ano mo siya, ano, ginupitan?
Pag ano na, isang taon.
Isang taon.
Okay na to? Bisan ko na.
Okay na po, okay na.
Bisa na daw kita.
So, ayan, magbibihisan na nga natin siya dito kasi nilalamig na siya at para ma-check na rin siya ng kanyang Doctor Pedia. So, keep on watching, guys. Ayan, iheli muna natin siya ng saglit at ipadede na natin sa ating breast milk niya. At maglagay na rin tayo ng cover na binili ko sa Shopee.
So,
February eighteen.
mm, second, ano naman to, pneumonia tsaka anti-diarrhea sa February eighteen. So, since eighteen is Sunday, okay lang ba sa inyo ng February twenty? Or, an anong araw ba kayo pwede?
February. Ikaw daw. Pili ka daw.
Ah, February twenty-two, Thursday.
Hindi ko naman pipili dyan. twenty, pwede na yun.
Thursday, ma'am.
Sige po.
Tuesday or Thursday ang ano?
Si nanay mo na lang kasama mo.
Opo. twenty-two pwede naman.
Thursday. Okay lang ba sa inyo ang ano, hapon, ma'am?
Opo, pwede naman.
Kasi pag umaga kasi most of the time may meeting, ano baka hindi ko kayo mahagilap.
Okay lang.
So, February twenty-two hapon, one thirty to two thirty lang ako, ma'am, ha?
Opo.
Thursday po.
Ayan, inubara na siya dyan ng kanyang pedia kasi nga nire-ready na yung kanyang papambakuna. six in one po yun vaccine.
At
Dahil tapos na kami magpa-check up, punta kami dito sa um, cashier kasi magbabayad kami ng hospital fee. fifty pesos lang. At ayan, pauwi na po kami. Kasi tapos na namin asikasuhin at nag-grab lang po kami dyan using Joyride. So, ayan. Thank you!